So finally, yun na yun. Doon na nagwawakas ang inyong love story.
Actually, nagbalikan pa kami nun.
Nagbalikan ka pa!
Oo.
Binigyan mo pa ng second chance!
Oo, true.
Seryoso ba?
Oo.
Ay, may payehey.
Pero, <laughs>
<laughs> Sumaya ulit siya. So bakit? Bakit mo naisipan na bigyan mo siya ng another chance?
ako yung nakipagbalikan actually.
Ikaw?
Mm.
Bakit?
Ayun na yung gaslight.
Ang rupok mo, girl. You're so rupok.
Parang ano, parang naiisip ko, mahal ko naman eh. What if, malay mo mag-work?
Okay. Ah, so ano, tinry niyo pa ulit?
Mag-work ulit. Parang ganun. Tinry, tinry, tinry. Pinuntahan ko siya doon. <laughs>
Okay, and then?
Tapos, ang nangyari nun, syempre, nag-usap kami. Sabi ko, what if mag-work naman? Ganyan. Eh, yun, tinry namin.
So,
Kaso, ganun ulit yung nangyari.
niloko ka naman niya?
Nakakausap niya pa rin pala yung ano,
Yung ano, yung nililigawan niya.
niniligawan niya.